Yan. Una namin ni Billy ang abo ni Shaira. Marami siyang naging kasalanan sa atin, but naisip ko, dahil kapatid mo pa rin siya, maybe na gusto mo na sa'yo pa rin yung mga labi niya.
Ilalagay ko yung mga labi ni Shaira kasama ng puntod ni nanay sa ni tatay. Alam mo, nung buhay pa si tatay, pinangarap niya makasama ulit si Shaira, pati na rin si nanay. Okay, ngayon patay na siya. Magsasama na ulit silang tatlo.
Leon, hindi ka nag-iisa. Miss na namin si Kausa.
Alam mo namang parang nanay ko na si Kausa. Habang buhay kong pagsisisihan na ako ang naging dahilan kung bakit siya namatay. Eto, ito nangyari sa akin. Buong buhay ko itong pagdudusahan para sa lahat ng maling nagawa ko sa lahat ng tao.
Leon, kung nasaan man si Kausa ngayon, sigurado ako napatawad ka na niya. Patawad ka na ni Cristy at ni Billy. Baka panahon na patawarin mo yung sarili mo. Lahat naman tayo nagkakamali eh. Ang importante, napagsisihan mo na at natuto ka. Huwag kang malugmok sa nakaraan. Magsimula ka ulit. At patunayan mo sa mga nasaktan mo that you're deserving of a second chance.
Hindi ko kasi alam kung saan ako magsisimula ulit.
Ako nandito, Leon. Ako ang magiging karamay mo. Samahan kita. Hanggang sa maging okay ka. Hindi kita iiwan.
Salamat. Salamat hindi mo ako iniwan.
Minsan ko nang ginawa sa inyo ni Billy yun. At habang buhay ko yun pagsisisihan. Pero habang buhay din ako babawi sa inyo.
Junior has been responding very positively to our sessions. It's a slow process and we are still going step by step, but he is showing remarkable progress.
Ganun ho ba, Doc? Natatakot lang kasi ako eh. Baka mahirapan siyang mag-cope sa mga nangyaring kaguluhan sa amin.
Huwag ka mag-alala, Mister Manansala. Junior is on the path to emotional recovery. Maswerte ang pamangkin mo because you're here and you're involved. That's what Junior needs most of all. You're giving him the love and safety to heal.
Salamat, Doc, ha?
Mauna na po ako sa inyo.
Sige po.
Sige.
Salamat, Doc. Alam mo, Jordan, kapag pinagmamasdan ko yung mga bata, hindi ko maiwasan na maawa sa kanila. Si Tori, Jeremy, si Junior, lahat sila may mga traumatic na experiences. Dahil kay Shaira. At alam kong wala na siya kaya safe na tayong lahat. Pero Jordan, pakiramdam ko, we owe it to the children na mapalitan natin ng magagandang alaala yung mga masamang pinagdaanan nila.
What are you... What are you trying to say?
Sa tingin ko, sa tingin ko, Jordan, dapat ituloy na natin yung plano natin na lumipat sa Amerika. Doon na tayo manirahan, di ba? For a fresh start. Para sa ating lahat.
Sinasabi mo, mahal mo ko. Pero paulit-ulit ka rin nakikipagsabwatan kay Shaira sa kasamaan niya.
Ginawa ko yun para sa'yo dahil mahal na mahal kita, dahil gusto ko nang protektahan ang pamilya natin!
Hindi yun para sa sarili mo. Sarili mo lang! Tay.
Bakit?
Tay, alam ko po. Alam ko po na mahal na mahal niyo si Nanay Cristy. At isa po yun sa dahilan kaya nakagawa kayo ng maraming masasamang bagay noon. Kaya lang, Tay, kailangan niyo na po siyang i-let go para hindi na po kayo nasasaktan. Para makamove on na kayo ni Nanay Cristy sa mga sarili-sarili niyong buhay, Tay. Eh kahit wala naman po si Nanay Cristy, hindi naman kayo magiging mag-isa. Kaya andito po ako. Andito po si Mama, si Kwago. Kami, Tay, mahal na mahal po namin kayo. Matutupad pa rin po yung pangarap niyong buong pamilya. Yung kompleto. Kasi Tay, alam mo, hinding-hindi po namin kayo iiwan. Hinding-hindi po namin kayo iiwan.